Isa pong uh, mapagpala at masaganang uh, sambahayan po sa ating lahat. Sa lahat po ng ating uh, mga taga-subaybay, sa lahat po ng ating uh, mga followers, sa lahat po ng mga nararating at nakakapanood ng pagbablog na ito, pagbati po ng uh, Kuyang Gardz. Muli po tayong nagkapalad na mag-aaral ng mga katotohanan. Hindi po sa layunin na tayo ay manira o makapanakit ng uh, damdamin ng ating kapwa mananampalataya, kundi ang layunin po natin, maihayag ang uh, katotohanang nasulat po sa banal na kasulatan. Sa mga nakaraan po nating uh, pagtalakay ay uh, nalaman po natin na ang paghahandog ay ipinahinto na po sa panahon natin mula po nang maipako ang ating Panginoong Kristo sa kamatayan, at yun po ang nagsilbing pinakamainam na handog sa harap ng ating Panginoon Diyos. At uh, bunga po nun ay nagkaroon tayo ng pagkakataon na mapatawad sa ating mga pagkakasala. At kaya nga, kung mababasa sa Hebreo siyete twenty-seven, ay hindi na nangangailangang maghandog ang mga saserdote, ang mga nangangasiwa ika ng patayo para sa pansariling kasalanan at kasalanan ng bayan o ng iglesia. Ang ating pong tatalakayin ngayon, ang ukol po sa paglalagak. Partikular po ito na isinasagawa sa kilala nating uh, reliyon sa Pilipinas, ang Iglesia ni Cristo. Sinasagawa nila ito sa buong mundo, linggo-linggo. At uh, ito ika ay uh, yung tinatawag nilang tipon, construction. Saan daw ito ika napupunta? Sa pagpapatayo ng mga mihoras ng iglesia. Alin ba yung mga mihoras o pag-aari ng iglesia? Pangunahin dyan ang uh, kanilang uh, kapilya, ang uh, ospital, paaralan, at uh, iba't iba pa. Lalo uh, ang uh, sikat dyan ay yung kanilang naipatayo na Philippine Arena sa Bulacan na ginugulan ng uh, napakalaking halaga.
Alamin po natin, nasa Biblia nga ba ang uh, paglalagak? Sapagkat ito'y tinutuligsa rin ng uh, isang reliyon sa Pilipinas na ito ika ay wala sa Biblia. Pakinggan po natin dito po sa Unang Korinto sa labing-sais dos. Ganito po ang ating uh, mababasa. Tuwing unang araw ng Sanlinggo, bawat isa sa inyo ay maglagak ayon sa naging pagpapala niya. Ito ay upang pagdating ko ay wala nang paglilikom na gagawin. Nasa Biblia ba ang uh, paglalagak? Nasa Biblia po. Malinaw na ating nabasa sa Unang Korinto labing-sais dos ay tuwing unang araw ng Sanlinggo, bawat isa sa inyo ay maglagak o magsimpan o mag-impok ayon sa kay Apostol Pablo. Sino ba ang kausap dito ni Apostol Pablo? Ang mga unang iglesia ni Kristo sa lokal po ng Galacia. Bukod po sa mga taga-Galacia, sino pa ang uh, iniutusan o binilinan ni Apostol Pablo na maglagak? Oh, ganito ang ating mababasa sa un- Ikalawang Korinto sa nuwebe, dos at kwatro. Ganito ang ating matutunghayan. Alam kong handa na kayong tumulong. Pansinin po natin yan. Kaya't ipinagmamalaki ko kayo sa mga taga-Macedonia. Ang sabi ko'y handa na kayong mga taga-Akaya noon pang nakaraang taon, at dahil dito'y lalo silang sumigla sa pagtulong. Kaya't pinapunta ko riyan ang mga kapatid na ito upang mapatunayang tama ang aming pagmamalaki tungkol sa inyo at nang maihanda na ninyo ang inyong tulong gaya ng sinabi ko. Kung hindi, kung may mga taga-Macedonia na sumama sa akin at makita nilang hindi pala kayo handa, baka mapahiya ako at pati kayo. Sino pa ang uh, binilinan ni Apostol Pablo na maglagak o magsimpan? Sabihin na natin ang halaga. Ang lokal po ng Akaya. Pansinin po natin. Una, yung Galacia, ang uh, ganon din ang mga taga-Akaya. Bukod pa po sa dalawang nabanggit, Sino pa ang binilinan ni Apostol Pablo na maglagak o magsimpan? Ganito po ang ating mababasa dito naman sa Ikalawang Korinto sa otso, uno hanggang kwatro. Ito ay madalas nating napapakinggan, lalo na kapag ka araw ng pasalamatan. Pakinggan po ninyo, ginagamit ito ng uh, uh, mga tagapangaral. Pakinggan po ninyo. Unang Korinto otso, uno hanggang kwatro. Mga kapatid, nais naming malaman ninyo ang ipinakitang kagandahang loob ng Diyos sa mga iglesia sa Macedonia. Dumanas sila ng matinding kahirapan at ito'y isang mahigpit na pagsubok sa kanila. Ngunit sa kabila ng kanilang paghihikahos, masayang masaya pa rin sila at bukas ang palad sa pagbibigay. Sila'y kusang loob na nagbigay hindi lamang sa abot ng kanilang kaya, kundi higit pa. Alam ko ito sapagkat mahigpit nilang ipinakiusap sa amin na sila'y bigyan ng pagkakataong makatulong sa mga kapatid na nangangailangan. Bukod po sa mga taga-Galacia at uh, mga taga-Akaya, sino pa po ang uh, binilinan ni Apostol Pablo na maglagak o magsimpan ng halaga? Wala pong iba kundi ang mga taga-Macedonia. Wika, kahit na sila'y nasa gipit na kalagayan, ay nagkusang loob pa rin sila na magbigay ng tulong. Pansinin po natin, hindi po para sa construction. Oh. Saan nga ba dadalhin yung uh, uh, ipinalilikom ni Apostol Pablo? Saan dadalhin yan? Sa construction ba? Pakinggan po natin. O, sa may oras ba? Pakinggan po natin dito po sa aklat po ng uh, Unang Korinto sa labing-sais tres. Ganito ang ating mababasa na nakasulat. Pagdating ko riyan, papupuntahin ko sa Jerusalem ang mga taong pipiliin ninyo at magdala ng inyong tulong at gagawa ako ng sulat na magpapakilala sa kanila.
Saan po dadalhin yung ipinalagak o ibinilin ni Apostol Pablo na magsimpan sila tuwing unang, unang araw ng Sanlinggo? Ito ba ay kagaya ng isinasagawa sa iglesia na para sa Tipon Construction? Malinaw po ang uh, nabanggit. Ito po ay dadalhin bilang tulong sa Jerusalem, sa Judea. Ano kaya ang dahilan? Bakit kailangan magpadala ng tulong sa Jerusalem ang uh, bawat kapatid sa nabanggit na lokal? Ganito po ang ating mababasa. Dito po sa Gawa onse, twenty-seven, twenty-eight. Nang panahong iyon ay dumating sa Antioquia ang propetang galing sa Jerusalem. Tumindig ang isa sa kanila na ang pangalan ay Agabo, at sa pamamagitan ng Espiritu ay nagpahayag na magkakaroon ng matinding taggutom sa buong daigdig. Nangyari ito noong panahon ni Claudio. Ano ang dahilan? Bakit nagpalikom o nagpalagak si Apostol Pablo ng uh, halaga o ng salapi para madala sa Jerusalem o sa Judea? Sapagkat nagkaroon po ng matinding tagutom. Kailan? Noong panahon po ni Claudio Cesar. At uh, kung di po ako nagkakamali, yan ay mga panahong uh, forty-one to fifty-four A D. Oh, panahon ni Claudio Cesar. Kaya nga, ito ba ay pansariling kalooban ni Apostol Pablo? Bakit niya ipina, ipina, ipinahanda o nagpalagak siya sa mga kapatid? Tuloy po natin sa twenty-nine hanggang thirty. Napagpasyahan ng mga alagad na magpadala ng tulong sa mga kapatid na naninirahan sa Judea ayon sa, sa kakayanan ng bawat isa. Ganoon nga ang ginawa nila, ipinadala nila ang kanilang tulong sa mga matatandang namumuno sa iglesia sa pamamagitan ni na Bernabe at Pablo. Ito ba ay uh, pansariling uh, kagustuhan lamang ni Apostol Pablo kung bakit siya ay nagpalagak ng mga halaga para dalhin sa Judea, sa Jerusalem, ang kanilang mga inilagak na halaga? Hindi po, ito po ay Basihan ng mga matatanda sa iglesia.
Battery. Please charge.
Sino ba yung tinutukoy na matatanda? Sila yung mga itinalagang namumuno noon para mamahala sa <clears throat> unang iglesia. Ulit, ano po ang layunin? Ano ang layunin? Bakit naiutos ni Pablo na magpalagak uh, sa unang iglesia? Si Apostol Pablo, siya yung namahala sa unang iglesia sa lugar ng mga Hentil. Ganito po ang ating mababasa sa ikalawang Korinto eight trese at hanggang kinse. Ganito ang ating mababasa. Hindi sa ibig kong guminhawa ang iba at mabigatan naman kayo. Ang ibig ko ay matulungan ninyo ang isa't isa. Masagana kayo ngayon, marapat lamang na tulungan ninyo ang nangangailangan.
Low battery. Please charge.
Kung kayo naman ang nangangailangan at sila'y sumagana, sila naman ang tutulong sa inyo. Sa gayon, magkakapantay-pantay ang kalagayan ninyo tulad ng nasulat, ang kumuha ng marami ay hindi lumabis at ang kumuha ng kaunti ay hindi naman kinulang. Ano po ang layunin kung bakit si Apostol Pablo ay nagpasimpan, nagpalagak sa mga sa unang iglesia? Uh, maliwanag po ang ating nabanggit, hindi po ito para sa construction, para hindi po para sa mehoras, kundi ang wika, madala ang tulong sa mga na, nahihirapan, sa mga nangangailangang kapatid sa Jerusalem, upang magkapantay-pantay ang kalagayan ng mga kapatid.
Low battery. Please charge.
Kaya malinaw po nating uh, uh, natutunan na magkaiba ang isinasagawa ng tunay na Iglesia ni Cristo, ng unang Iglesia ni Cristo noon na nagpalagak sila, hindi po para sa Tipon Construction. Sana po ay may natutunan tayo hanggang sa muli po nating pag-aaral.